Hey guys, update lang sa atong kinabuhi, sa atong life karon. Medyo masama ang pakiramdam. Wala sa kondisyon. Kasi kanina, pagbangon ko, bigla lang nahilo po ko eh. Yung pagligo kanina, muntik, muntik na ako natumba. Buti na lang nakahawak po ko sa pintuan. Hindi ko alam kung bakit. Akala ko high blood po ako. Tumaas yung dugo, ganun. Kasi, di ba, yung high blood, minsan ganun naman talaga. Nagpunta ko sa nurse. Chinecheck niya yung BP ko, pati yung sugar. Normal naman lahat, wala namang problema. Yung kumain ka tapos pakiramdam mo yung kanin babalik sa ano. Mag-absent sana ako kaso hindi pwede. Yun, pumasok lang po ako. Tapos doon sa site naman, tatlong beses po ako nagsuka doon. Grabe. Grabing ano, pawis na pawis, lamig ng pawis. Siguro nalamigan siguro. Hindi ko alam talaga anong nangyari sa akin. Bigla lang yun eh. Sa tagal ko dito, ganun lang nga, ngayon lang ko nakaranas ng ganun. Ang hirap, parang ang lasing. Yung ipikit mo yung mata mo tapos iikot eh. Umikot. Doon, magsusuka ka naman. Uminom ka ng mainit na tubig. Wala, wala. Yung pangatlong suka ko, wala na, wala nang ilabas. Puro na lang tubig siguro yon. Grabe sa mga pakiramdam ko kanina. Salamat sa Panginoon nga ngayon medyo okay na. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Bigla lang yun eh. Pag walang ganang kumain. Pag kumain ka, parang yung kanin, ibalik, ibalik ano, isuka mo lang, sayang. Sinabihan ko sa kasama ko, di, bili daw siya, bili siya ng masarap na pagkain. Sabi ko, wag na. Useless lang yun kasi isuka ko lang yun kasi naawa siya sa akin. Kasi dalawa lang kami, walang ibang ano, kami lang dalawa. Ang PIC. Hindi siya pwede magtrabaho kung wala ako doon. Kasi ako naka-in charge. Yun nga hindi ko pwede mag-absent kasi wala mang ibang in charge sa hapon. Ako lang naman. At hindi mo na nakapaalam. Yun siguro. Yung iniisip ko, pumasok lang ako, baka kaya ko lang. Doon, pagdating ko doon sa site, tamang-tama, pagbaba ko, karating ko lang doon. Muntik na hindi naabot sa ano, sa CR. Suka po. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin eh. Pero ngayon, medyo okay na. Hindi, wala pang ganang kumain. Uminom lang ko ng ano, mainit.
Tapos may tinapay na ako dyan, ah. Yan lang kinano ko muna. Basta may laman lang konti yung tiyan, okay na. Sana bukas okay na po ako kasi mahirap. Walang mag-alaga sa'yo, ikaw lang mag-isa, di ba? Pag pumunta ka sa magpa-check up ka eh, kahit may sakit ka, walang mag-alalay sa'yo. Mahirap talaga dito sa ano, lalo na dito sa abroad. Mahirap pag magkasakit ka. Walang kasama, magpa-check up ka. Tapos, di ba, kung hindi ka private magpa-check up, eh, tulad ngayon, tulad sa amin nga pwede ka sa private, pwede sa hindi. Kung doon ka sa ano, doon sa hospital ni recommend sa ano namin, sa kumpanya, maraming tao doon. Maghintay ka talaga kung kailan matapos yung ano, yung nauna sa'yo. Kasi maraming tao, eh, hindi lang ikaw ay ano. Pag private, walang problema yon. Sariling pera mo yon. Yun nga, solo ka talaga. Sana bukas maging okay na po ako. Kasi mahirap talaga mag-absent sa trabaho. Sana, ngayon, medyo hilong-hilo pa ako eh. Pero hindi na tulad kanina. Yung parang ano, yung parang matumba ka. Parang lasing. Sus, tingin ko kanina eh, yung sasakyan, dalawa, dalawa eh. Ewan ko kung anong nangyari. Basta, nagpasalamat ako sa Panginoon nga medyo okay po ako. Naging okay na. Tsaka ano, nakasurvive naman ng ganito sa araw na to. Ngayon, dito na sa kwarto, humiga, pahinga muna. Pag hindi kaya bukas, siguro mag-absent na bukas. Magpaalam na. So guys, thank you.